Naku!
<laughs>
Dito. Bingo. Oh, lagay muna natin.
Ayun na.
Balik muna rito bago bibingo, ha? Ah, lagay ulit, ha? Ah, lagay mo. Yan. Ubus na. Ah, lagay natin. Hmm. Ito lang. Ah, oh, bato yan, bato. Bato. Dito lang, lagay dito. Ayun. Ah. Ayun.
Oh, ba't ikaw
Ayun. Ah. Ayun. Ayun. Ah! <laughs> Ayun na!
Ano yun?
<laughs> Ayun na!
Akala ko kain nyo.
Ah, wala na! Ayun na! Ubus na! <laughs> Ah, meron pa! Ah, dami pa!
Pag nagkano kayo na sabi ko hindi ako pag hindi ko nilalagyan.
Ayun! Ah, wala na! Ah, wala na! Ah, lagay na natin, lagay.
Kala ko gano'n gagawin nagawa yung sa itlog eh.
Oh.
Isa nyo lang.
Yun! Ah, ayun na naman! Ayun na naman!
Wala tayong
Ah, wala na naman! Wala na! Lagay ulit, lagay.
Hindi na makikinig. Wala. Makalimutan ko. Eh, saka nung makita.
Ayun! Wala na naman! Ah, wala na.
Wala ko, marami pang mantika.
Ah, lagay ulit natin.
Wala itinodo na Elena ang mantika. Nakulang na.
Ah. Yun! <laughs> Ah, binggo na! Si Nene! Ah, binggo na! Ah, binggo na! Binggo na si Nene! Ah! Ano? Ah! Ah!
Bingo!
Ah! Yun!
Bingo na si Nene.
Yun! Oh, wala! Ah, yun, wala. Uh, yun.
Wala na. Wala nang laman.
Ayun. Ayan. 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 Ha!
Ah, wala nang laman.
Oh. Ah, lagay natin to, lagay. Ah, lagay. Eh, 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 eh.
Bingo.
Ah!
<laughs>
<laughs> Ayun!
Tawa.
<laughs> Ayun. Bingo? Bingo?
Bingo!
Oh, bingo?
Bingo na! Ay, iniwan na ni Lolo.
Bingo? Oh, bingo? Oh!
Ay! <laughs> Iniwan na.
<laughs> Hop!
Wala kalaro. Ay!
Ah! Kadiri!
Wala nang kalaro.
<laughs> Ah! Ayun na! Ah!
Hindi niya makuha. Wala nang kalaro.
Si Lola naman, si Lola naman kalaro.
Iniwan. Iniwan na ni Lolo. Tamad si Lolo makipaglaro sa iyo. Ano?
Yopaw.
Laglag naman ang laglag eh.
Gawa ng pag-abihan.
One.
Kain na. Gawa maraming na.
Count ka, dali, ilan yan?
Ha? Yan naman. Ito pa ilalagay ko. Binggo na si Nene. Ah. Pasalin-salin na na.
Ay!
Ba? Ayan, hindi makuha. Hindi makuha. <laughs> Sinabi. Bingo! Bingo! Ayan ang lumaglag. <laughs>
Ayaw na ba?
Ayan, nagsuot na sa kiki. Pinagsama-sama na naman, anak ng kabayo. Anak ng kabayong mola.
Na, na ba yun?
Pinagsama-sama.
Hey! Asan si Dora?
<laughs> Ayan, nagpunta na sa panty mo.
Asan? Asan si Dora?
Nagpunta na sa panty mo yan.
Dora, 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 Dora.
<laughs> Ayan, si Dora. Nasaan ba si Dora? Eto. Dora na.
Yun, na kay Dora na lahat.
Na kay Dora na yun, sa kiki ni Dora.
Dora, Dora!
Ay. Ay, nalaglag. Naman.
Hala, naulan. Hala.
Naulan.
Hala.
Oh, naulan.
Uwi na tayo?
Lakas ng ulan, ano?
Hala. Hala, lakas ng ulan. Hala.
Nag-umpisa na yata ang bagyo.
Hala na, yan na.
Kailan daw ba ang bagyo?
Ayan. Ayan na, bagyo, ayan na.
Ayan na, ang bagyo.
Saan? Sagot.
Bagyo na. Bagyo. <laughs> Bagyo. Mm.
Hala, ayan na.